Batiin muna po natin ng isang maligayang kaarawan. Happy birthday si Madam Rena Lisa. Yan. Mamaya po may date po yan. Yan. Medyo kausap niya kanina yung kanyang boyfriend. May boyfriend ba? Boyfriend ba yun? Ay, wala ba? Oh. Ewan ko sino yung ano, kung kausap niya. Happy, happy birthday, Madam Rena Lisa. At siyempre, sa nagse-celebrate ng kanyang 23rd anniversary si Madam Ella, pati si Sir. Sir, happy anniversary sa inyo ni Madam Ella. Yan. Mamaya titignan ko yung post nyo kung saan po kayo <laughs> nag-date. Tiyak yan, sa magandang restaurant na naman yon. Yan. Salamat. Dito tayo sa pwesto ni Madam Ella. Alamin natin yung presyo ng kanyang puso mapagmahal, papaya, sultan, sinibuyas na gabi, pati ito, laing ba? Yan. Alamin natin po. Ikutan natin.
Ilan ba ito lahat?
Ano?
Ilan yung natanggal niya para alam ko kung ilan.
Good morning, Idol.
Good morning po.
Idol na kita kasi sa mga post mo, kaya naging idol kita eh. Idol, magkano po yung ano natin, yung puso mo mapagmahal?
Yan, 200 lang po sa pag-
200 ang puso niya mapagmahal. Eh, ano ba to? Laing?
Laing.
Laing?
Ay, langka.
Langka, magkano yung langka?
400.
400 isang bundle. Ito yung laing.
Yun, laing.
Yung laing, oh. Magkano yung laing?
200.
200. Sinibuyas to, di ba? Magkano sinibuyas natin?
Sibuyas natin, yung gold, 50.
Magkano yung good? 850 sa yung di good.
Yung ina, 200.
200. Ayun, yun. Eh, yung ating ano, itong Sultan.
Yung Sultan, 80.
80, yan. Napansin ko marami kang papaya na hilaw dito. Magkano yung papaya?
Papaya, 13.
13. Madam Ella, may tanong lang ako. Matumal ba ngayon? Matumal, pero may mga gulay na dumadating marami.
Maraming gulay.
Kaya lang mababa yung ano, mga presyo, no? Ayan, mababa. Yan, naalaman niyo na po na talaga mababa yung mga gulay. Kahit na po na napakatindi ng init dito sa ating baksakan. Iinit pa raw ng todo eh, no? Yan. May darating ka pa bang ibang gulay?
Wala na po. Magkarasyon na lang.
Ah, ito. Kasi po kasi itong babaeng to, napakasipag. Meron din po sila ng tindahan dun sa ano, sa palengke ng San Isidro. Anong oras kayo nagbubukas doon?
Alas 12.
O, alas 12 po, ando doon na sila. Hanggang madaling araw po yan, nakikita ko po sila doon. Tapos umaalis na lang po siya doon, mga alas 8. Tatakbo po dito sa baksakan. Ayan po yung ulirang babae na masipag. Yan. Mabuti sa ano, mabuti sa trabaho niya yan. Maraming salamat, Madam Ella, kung masipag. Yan. Meron po nagdiriwang ng kanyang maligayang kaarawan ngayon. Eh, ikaw nang bumati pa maganda.
Happy birthday, ate.
Yan.
Thank you.
Ilan taon ka na ba?
45.
Ay, tingnan mo, hindi halata, no?
18 siya, fix 18.
Hindi, totoo. 45 ka ba talaga?
Naku, naku po, naku.
Hindi, parang naman hindi 45, no? Parang 30 ano lang, ano? 39, oo.
Pinababa na. Wow, 39.
Yan. At saka, tingnan mo kasi, tingnan yung pisngi niya, mapula, no? Yan, oh.
Galing sa init.
Rosy cheeks. Talagang natural yan, wala ka pinapahid.
Wala po. Sa init lang galing.
Yeah. <laughs> Happy birthday po ulit. Yan.
Thank you.
Ano bang handa?
Wala nga po eh.
Wala yan.
Papaya.
Panigurado ba mamaya may makita naman akong post mamaya sa ano mo at yan, kumakain kayo sa mamahaling restaurant. Yan, ah. Mamahaling restaurant, ano? Sige, salamat, Madam Ella. Happy birthday po ulit. Bukod po sa birthday nito, nagse-celebrate din pala ng anniversary to ng kanyang jowa si Madam Ella. Sir, alam ko nanonood ka. Happy anniversary po sa inyo. Napakasipag po ni Madam Ella. Napakasipag na babae. Mabait at sa mapagbigay. Yan. Bati mo naman si Sir. Oh.
Happy anniversary.
Yeah. <laughs> Tiyak yan, makikita ko na naman sa post mo saan naman kayo pupunta.
Wala po, sa bahay lang.
Yan, ako, makikita ko yun. Yan na, sabi mo sa bahay, pag nakita ko yung magagandang post, ibig sabihin, bahay niyo yun, ha?
Oh.
Ayan na, sige, ha, abangan ko yun. Oh, Madam Ella, happy anniversary po. Yan. Isang mapagpalang araw sa ating lahat, Cabanatuan kong mahal. Sa ating mga kapalengke, sa lahat ng ating mga kagulay, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños, welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay araw po ng Linggo, April 28, isang napakainit na araw na naman ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako sa mga kasama natin, kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price only o yung mga turing. Hindi pa po yan ang mga final prices.
Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, o napadalan po tayo. At kung gusto nyo malaman ang presyo ng ating mga gulay araw-araw, please don't forget to subscribe. Sana may subscribe po natin habang nanonood po tayo ng ating video para araw-araw meron tayong alam sa mga presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Samahan niyo na po ako mag-update sa ating mga kasamahang kaibigan sa Kadoro. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Tara, let's update na po tayo. Yan, dito po tayo kay Madam Rosa. Alamin natin yung presyo ng kanyang mga sariwang gulay. Hinahin na po natin itong bonitong ampalaya niya. Balita ko, lalong bumababa itong bonito eh. Madam Rosa, magkano yung bonito natin ngayon?
20 po.
O, 20. Lalo yatang bumababa, ano? Yan. Napakarami niya rin sitaw na magaganda. 207 ang variety, oh. Kaganda, oh. Alamin natin magkano asking price ng panigang.
Tinatawaran na.
207 po ang variety ni Tama.
Pero mura lang din.
Magkano yung 207 mo?
15 po.
15, tingnan ko nga kung ganda. Ayan, oh.
Ay, ito po.
Kaganda, oh.
Ay, ito po.
Ayun, oh, kaganda, oh.
Kaya lang, walang magagawa sa presyo.
Oh, yung pechay natin.
12 lang din.
12. Eh, yung ganito natin, dominant talong.
35.
35 sa okra.
30.
Mukhang bumaba yata.
Kalaki po ng bumaba.
Oh. Yung ano natin, talong na mucho.
20.
Anong upa yun?
25.
Ano upa? Anong upo yun?
Mucho.
Mucho. Ay, mucho yung ano, talong.
Opo.
Yung upo, ano yung balag?
Balag po yun.
Magkano yung balag?
12.
12.
May 10. Hindi po pare-pareha.
Oh. Wala yung mari mo. I-shoutout mo nga yung mari mo.
Shout out sa kumari ko na nag-i-enjoy ngayon.
Sabi namin pangalan, baka di nila.
Kumari Sid, enjoy lang.
Ayun, <laughs> ganun sana.
Ganun sana.
<laughs> Iniwanan ka eh, no?
Iniwanan na.
Ere, may magagandang ampalaya si Ate Baby. Oh. Mistisa siguro to. Oh, ganda oh. Ate Baby, mistisa ba tong ampalaya mo? Magkano yung mistisa ngayon? Ay, ang baba. Ang laki ng binaba, alas kalahati, ano? Kahit murang-mura naman yung ampalaya natin ngayon. Itong okra mo?
40 asking ng
40. Sa Sophia mo?
Kaya hindi siya nawawala ng kamatis kahit namura ngayon. <laughs> Magkano yung kamatis natin?
Eh, 18 asking.
<laughs> Yeah. Sa sita mo, ano yung mga sita mo? Bulacan White.
May 120, may 110, may 100.
Yeah. Yung Bulacan White, magkano?
Yun nga, may 120, may 110.
120. Eh, sa Mariposa.
Mariposa, 70.
Ay, namura yung Mariposa, eh, no? Sa Megastar natin.
120 na tuloy.
120 na tuloy yan. Basta sitaw ang pag-usapan. Si Ate Baby lang po hanapin natin. Ay, nakita ko yung ano. Nakita ko yung idol ko. Ayun, oh. Ang ganda ng idol ko. Dumating na naman. Puntahan natin kung magpapa-interview. Idol, kinukunan ko si Ate Baby. Nakunan kitang ganyan. Ay, nakita yung kako yung idol ko. Dumating na naman ka. Kala ko nasa ano ka. Kala ko nasa Hawaii ka. Kala ko pumunta ka sa Hawaii. Bumalik ka na kagad. Naka ilang araw ka lang.
Oo, nilakad ko lang po.
Oo, oh, tingnan mo. <laughs> Nung isang araw, malayong pinanggalingan nito sa Baguio eh. <laughs> Ay, anong pasalubong mo ngayon?
Wala eh.
Ay, wala. Galing Hawaii eh. Dapat meron. Wala man lang pasalubong. Ito, mahilig po kasi sa biyahe ito eh. Yung panito, hindi mapigil eh. Magkano nga ito sili mo magaganda?
Eh, asking po eh 20, tawad eh 15.
Anong variety ito? Ano ito?
207.
27. Yung ano natin, yung talong natin. Ano yung talong yan?
Yung talong po natin, 23, 20, mucho,
Eh, anong talong yan? Mucho? 23. Napakamura, no? Itong pipinong bakla mo.
20 po.
20. Tapos yung ating pipinong bakla. Ay, oh, ito na nga pala.
Okra.
<laughs> Pipino. Nakikita ko kasi yung idol ko eh. Alam mo, nung isang araw, pinuntahan kita, ay, wala na naman kako. Sabi nga niya, nagpunta ka daw sa Hawaii. Ngayon, ini-expect ko mas maganda yung pasalubong mo. Wala naman palang pasalubong, ano.
Eh, paano ako makakabili ko? Dante pa sa lubong, nilakad ko lang Hawaii hanggang dito.
Sa Hawaii ba o Paway?
Hawaii.
<laughs> Lagi kasi yung nawawala ito eh. Magpupunta ng abroad dito, totoo po, lagi po nagpupunta to sa, nalibot na yung buong Asia nito, yung Singapore, Malaysia, Thailand, Hong Kong, yan, China, doon mahilig sa Korea, sa Korea, nagpunta na rin Korea, kaya mukhang Koreano na ito eh. Sa susunod naman, Madam Beth, magdadala ka ng pasalubong ano.
Sige po, bigyan kita chicharong baboy.
Meron ba doon yun? <laughs>
Oo, meron.
Oh, sige. Pwede ko sana interview si Ate Sally ko, kaya lang, pareho kami ng suit eh. <laughs> Nagterno kami, hindi naman kami nag-usap. Ayan. Ate Sally, etong nasa likod mo, si Lilibet, galing abroad to, binibigyan ka ba ng pasalubong yan?
Wala nga eh.
Wala. Abroad ng abroad. Nung nagpunta ka ng Japan, binigyan mo ng pasalubong.
Ay, binigyan ko sa Ate Sally, oh, egg.
Ano yan? Galing ng Hawaii?
Oo.
Meron ba sa Hawaii niyan?
Dinala ko siya ngayon.
Ano yan? Balot?
Hindi. Itlog na pula.
Pula, meron din pala doon yan, ano?
Egg white.
Grabe ka talaga. <laughs> Ate,
Ba't yung Taiwan mo kahapon 18 pesos?
mali nga. <laughs> Magkano?
18 pesos ang nakalagay.
80, ano?
80 ka ako eh.
Oh, hindi ko na mabago. <laughs> Oh, bahala na.
Hey.
May kasalanan ako kay Ate Sally. Namali yung sulat ko sa siling Taiwan niya. Ngayon, babawi tayo. Alamin natin talaga kung magkano, pakinggan nyo. Mali yung pagkasulat ko eh. Yan.
Ako na tanungin mo.
Yan.
Ang Taiwan po natin ay 800 po ang isang band.
Ate Sally, may kasalanan ako sa kahapon. <laughs> Namali ako ng sulat. Magkano yung Taiwan natin?
800 po, hindi po 18.
O yan, 800 per bundle, 80 per kilo. Kasi po, ayan, 80 po, ayan.
80.
Medyo namali po tayo. Sa kamatis natin ngayon, kagaganto.
Ayan po, 16 po turing dyan.
Ayan, wala na talagang pag-asa, tumaas na tumaas, no? Dati, tumataas pa ng 80, ito yun nga, ayaw na, no? Tataas ng konti, tapos biglang bababa naman, ano? Anong talong yon?
Ay, ito po, Propelica. Ito, mucho.
Kaya nga rin ni Melvin, singilin na lang.
Yun.
Mucho.
Yung mucho natin magkano?
25 po turing dyan, pero wala pa.
Sa Propelica.
Atumal ang talong.
Propelica magkano?
Propelica po, 20.
Yan, 20 yung Propelica, 25 yung mucho.
Oy, Beshi!
Matumal daw yung talong. Yan, inuulit ko lang yung salita ni Salit. At ni Ate Salit, totoo naman, napakatuba yan. Daming talong dito ni Bede, ni Beth, pati ni Madam Sally.
Hindi po kami nakakaubos ng talong.
Yan. Yung ano natin, sigarilyas na magkano?
1,000 po.
Ay, ito lang mahal eh. Sigarilyas lang yan, ah.
Oo.
Sigarilyas lang mahal. Pati yata yung sitaw, ano?
Sitaw din po mahal.
Sitaw, sigarilyas, mahal. Eh, yung murado natin,
20 po doon.
20. Yan.
Ano mangyari?
Namumutla na sa init. <laughs>
<laughs> Napakamura din. Eh, yung ano natin, yung okra.
Ay, kahapon po ang okra, 25. Ay, <coughs> oo, 30.
Mababa din, ano? Ano bang variety ng silpanigang yan?
207 po yan.
207, ano?
Karugtong po ng kahapon yan, dinatap.
Magkano yung ganyan?
Eh, 20 po ito rin, 15 tawad.
20. Ayan, ang mahal lang po talaga ngayon yung sigarilyas at yung ating yung sitaw. Yan po ha. Tandaan niyo pa yung ating siling Taiwan.
Ay, Boss Noel, nandiyan ka na pala, Boss Noel ko.
800 po per bundle, 80 per kilo. Kasi po meron nang gugulo sa akin. Ito po yung mabait na ano. Ito dating sakristan to eh. Sakristan to, napakabait na taong to, na batang to eh. Yan ah. Wala. Ito, alamin natin presyo ng patatas, repolyo, labanos.
Saka carrots.
Boss ko, tuloy ang ligaya. 13, 3.
Yes.
Ayan, lalaki ng patatas, oh.
Yun lang, boss ko.
Oh, yun lang.
Labanos.
Wala kang patatas. Wala, wag naman.
Boss, hindi ka nag-outing, ah. Ah.
Boss, kailangan pong kumita.
Kailangan kumita.
150 lang ako eh.
Yan.
Kaya,
Ito, yung patatas kinuha na, oh.
kayo po sa may sa ticket na yan?
Ah?
Kayo po sa may ticket?
Hindi, yung kasama ko. Magkano ngayon yung patatas natin?
Patatas po, natuloy po siya ng 650 po.
650 ay mura, no?
Opo, mababa po.
Ito ano natin, labanos.
Labanos po. Yun po, 180.
180. Sa repolyo natin,
Repolyo po natin. Bigyan po natin ng 300 po. Tatatlo na lang.
300. At sa carrots natin, 50.
Keros po, 550.
Sa'yo din itong ano, magkano yung sibuyas na puti?
Yes po. 350 rin po.
Ano rin yung presyo dyan?
350 yan, sibuyas na puti. Yan, salamat boss. Ito, masipag to, hindi nag-outing.
Thank you, boss.
Gusto talagang kumita ng pera, gusto yumaman. Yan.
Thank you, boss.
Okay, salamat. Madam, magkano yung maganda nating luya ngayon? Yung pinakamaganda?
120.
120. Mahal talaga, maganda talaga yung luya. Yun, hindi po, hindi po. Eh, yung sampalok natin?
360, boss ko.
Ha?
360.
360. Mahal din ang sampalok na yun. Minsan ka, nag 4 pa, nung isang araw, nasa 4 nga eh. 360, medyo bumaba ng konti. Dito, maraming pechay at mustasa. Madam, napakainit po. Magkano po yung pechay natin ngayon? Ah, ang baba naman. Baksak ano, 100. Magkano? 100?
10 lang po, okay.
Ay, lalo yata bumaba. Ano?
Madami po eh.
Ay, mustasa natin.
Ganun lang din po.
Oh, 100 ang mustasa. Yan, gaganda. 100 din yung pechay. Isang bundle, bali, 100 na isang bundle, no? 100, bali, 10 piso, isang kilo. Yan, marami daw kasi. Ayun, no? Oo nga, ayun pa, meron dito. Ay, kaganda ng kaibigan ko. Hello, kaibigan ko maganda. Pumapayat ka na, Che. Nagano ka ba? Nagda-diet ka ba?
Hindi.
Zumba? Hindi rin. Eh, ba't pumapayat ka ata?
Natutunaw yung taba ko araw-araw.
Sa init. <laughs> Sa init. Ayun, natutunaw yung taba sa init. Grabe, ayun lang pala ang kailangan, ano? Ah, ayan, oh, paano hindi mumura yung pechay? Napakadami. Oh. Kaya 100, isang bundle. Pechay, mustasa. Eh, Ate Bioli, anong talong yan?
Hindi ko po alam kung anong klase ito.
Magkano yan?
Eh, 20 lang po ang asking eh.
Mura din, ano? Mura. 20. Napakamura.
70 na po na.
Dito tayo kay Tokayo. Alamin natin yung ano niya. Siling Taiwan. Ayan, oh.
Ano kaya ano yan, ano?
Kapogi ng boss mo, no? Tokayo, magkano ngayon Taiwan natin?
80 po, 80.
80. Eh, 80. 80 po, isang kilo yun, ano? Itong talong, anong talong to? Magkano yung mucho? 25. Ito, mistisa?
Mistisa. 5-5.
55.
Ray, timbangin mo nga rin. Upo, di na mabili.
Ano yung upo? Balag?
Gapang, nabubagsak.
Magkano?
8 lang, ayaw pa.
8 lang, mura yung upo. Eh, yung Sophia natin?
Kuya, 25.
25. Dito maraming bonito. Ang ganda ng bonito, pati okra. Kay Lorna to. Good morning, Madam Laura. Madam Laura, magkano yung ano natin ngayon? Bonito. Ha? Na, mura na. Ang laki ng binaksak from 80, 90, 10. Eh, yung okra natin? 30. Mababa. Sa'yo ba yung kalamansi doon? Kay Aldrin.
Si Aldrin po yan.
Yan. Aldrin, magkano yung kalamansi mo?
500 lang po hinihingi ko dyan.
<laughs> Mura pati alos Manila na pala. Alos lagi ay 500.
Opo, kaya medyo mababa. Yung magaganda ko yata, parang 1-1.
1-1, oh. Yan oh, kapogi pa ng Sakadoro.
Yun, nahihiya na tuloy ako.
Yeah. Pag mahiya, pag pogi, di nahiya.
Hiyain niya raw.
Dito tayo kay Madam Jenny. Alamin natin yung maganda niyang ano to. Local na puti na sibuyas, pati yung good na sibuyas na pula. Magkano yung sibuyas na pula? 570. Ito dito.
450.
450. Sa maliit na ganito.
420.
420. Yan. Sa kanso natin bawang.
720 po.
720. Yan. Napakainit. Si Madam Jenny, may kausap. Di natin makausap. Medyo paisi-isi lang. Di siya naiinitan. Malamig dito sa lugar niya, oh. Malakas yung ventilador. Ere, magaganda yung Taiwan Sea ni ano. Basta Louie, magkano yung kamote natin ganyan ngayon malalaki?
35 po.
35, yan. May sitaw na turo din siya. Magkano yung sitaw na turo?
70 po ang asking.
70. Sa gabi natin galyang?
Tagal lang po. Ayan, 30.
30. Medyo mura yata, ano? Dati 45 ba?
Hindi, big po yan.
Ah, big. Eh, yung maliit. Ito.
Yan po, 43.
Ayan, 43. Mura din. Dati mga 45 na, di ba?
Opo, opo. Medyo bumaba po.
Bumaba konti, yan.
Po, pinamimigay.
Magkano yung upo natin ngayon?
Kahit magkano po.
<laughs> Ano yan, balag?
Gapang lang po.
Gapang, mura kasi ng upo eh. 5 piso, ganun lang. Yan, kalamansi natin. Ang kalamansi natin, 1-1 hanggang 1,000. Isang burrito, 1-1, 1,000. Magkano yung talbos ng sili natin ngayon, ano? Wala. Wala mo yung boses. Walang boses. Nagano siya, yung paos. Ayan o, yung pechay, mustasa, 100. Isang bundle eh, 100 na lang daw eh. Isang bundle po yun ha. Eh, dito ulit tayo kay Ed sa Mani. Ed, Mani, walang pagbabago.
Walang pagbabago sa manay, ganun pa rin.
Ganun pa rin. Ang per kilo niya magkano?
Ang per kilo niya, mapatak lang ng pagka wholesale 59.
Oh, bumaba pala, ano, no?
1650.
Oh, 1,650, bumaba pa nga. Kasi marami ngayon.
1650, 16.
Marami, panahon ba ng mani ngayon?
Ah, oo. Ngayon ang ano naman.
Saka mabili kasi ngayon yan, eh, no? Papakin ano? Papakin. Pulutan pa.
Summer kasi.
Oh.
Dumadagsa na rin ang mani.
Oh, dagsa ng mani.
Dami na pa ngayon.
Eh, yung sampalok natin ngayon, magkano?
Sampalo, kaya sampalo ka tumaas eh. 37.
Oh, 37 na. Ay, miracle. Ate Glo, miracle ba yan?
Wala pa akong benta. Gusto nila Sophia.
Magkano tuturo mo dyan?
15.
Ah, napakamura.
Gusto nila Sophia. Pag may Sophia ko, naghanap naman, Miracle.
Miracle. Ah, <laughs> kung ano yung wala ka, yun ang hinahanap.
Alam mo yung mga tao,
Ano?
Ate Tess! Miracle! Meron pa sige. Patola!
Ito yung talbos ng kamote. Ay, magkano yung talbos ng kamote natin? Ay, ang sili natin.
Lagak lang po niya, kaya bumili.
Ah, lagyan lang ba yan? Yan ba? Anong talong ba to? Mucho? Mucho?
Mucho.
Magkano yung mucho ngayon?
30 po natuloy.
30 na tuloy yan. Yan. Yung upo mo balag to na.
Opo.
Magkano yung balag?
150 po natuloy.
150 na tuloy. Yan, maganda yung balag. Isang bundle po yun na 150. Magkano yung ubi natin kamote?
Big po. Dito po sa medium ano?
Medyo magkano yan?
230 po.
230 sa big, 320.
320.
Masarap to yung ube. Eh sa dito ng Taiwan, sinabi malaki. Ah.
320 din po.
Ito sa ganun din.
Pareho lang.
Oh, okay. Salamat. Ayun yung kalamansi natin, 1,100. 1,100, 100.
Ay, doon na.
Yan, pipinong puti natin bagsak. Oh. 12, 15. Puti po ah. Bayabas. Magkano na yung bayabas? 50. Napakamura. Bumaba. Salamat. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price ng mga gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng mga sariwang gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang palengke ng Sangitan. Dito po yan sa Cabanatuan City. Napakainit po, napakahirap po mag-update. At saka mura po yung mga gulay ngayon, ang mahal lang po sigarilyas at sitaw. Lahat po umaangal sa tindi ng init. Pag mangangalakal po tayo dito, dala po tayo ng payong at huwag niyo pong kalimutan uminom ng maraming tubig. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Abangan niyo po uli bukas ang ating video. See you tomorrow. Bye-bye. God bless us all po. Medyo masakit ang ulo ko kaya ititigil muna natin pagbibideo. Bukas na lang uli.